One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam! Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang ganda ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot, ang ganda ko, di ba? Nag-Ovaltine na ba kayo? Sana lahat kayo ay nag-Ovaltine na ng bonggang-bongga para syempre alive na alive at malakas ang inyong mga katawan. <laughs> Charot. So, yun. So, syempre, una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang sumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, gusto ko rin pasalamatan, syempre, si Ed Hee na laging nanonood dito ng bonggang-bongga sa ating YouTube channel ng Mama Sam Vlog. Thank you so much sa pagmamahal at suporta. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat. Ito talaga, nakikita ko talaga siya sa lahat ng channel ko. Sa Mama Sam Vlog, sa Samsam T V, at sa Sambrusas Crown. Nakikita ko itong si Games Baluyot nine six two three na talaga namang laging nakatutok at laging nagko-comments. Thank you so much sa pagmamahal at suporta. At kay Christine Ann Perez na talaga naman nagrereklamo kapag wala akong upload. So, Christine Ann, get well soon. Sana magaling ka na ngayon. Kasi kahapon yung nag-usap kami, hindi pa siya okay. So, sana this time ay magaling na siya. So, yon. At eto nga, syempre, pagsabog ng bagong taon, Diyos ko, habang nagro-roll ako sa Facebook, nakita ko naman puro mga lalaking nakabrief, <laughs> kakaloka. Ganyan na ba talaga ang twenty twenty-five ngayon na parang puro hubad ang mga lalaki? Diyos ko, huwag na kayo magsaplot. <laughs> Charot, nahiya pa kayo. Nakakaloka, but I love it. Charot, aminin mo, gusto mo rin yan, di ba? At ito na nga, Diyos ko, marami akong chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Miss India versus Philippines. Sabing ganon, sa Miss World daw, nahihirapan kumuha ng corona ang India, pero marami na silang corona sa Miss World. Samantala naman dito naman sa Miss International, nahihirapan manalo ang India, pero hakot corona naman ang Pilipinas. O, di ba? So, ang masasabi ko dyan ay Bongga. <laughs> So, yon. At least meron silang mga ano na nahihirapan sila, hindi yung parang laging panalo, di ba? So, yun nga, oo nga, napansin ko nga. Hirap nga kumuha ng corona ang Miss World sa Miss International. Dahil sa Miss International, wala pa silang corona kahit isa. Pero sa Miss World, meron na silang anim na corona, o di ba? Na kung saan naman dito na mahirap na hirap naman ang Philippines. Oo, dahil sa awa ng Diyos, isa pa lang ang corona natin sa Miss World. Pero sa Miss International, hakot corona naman tayo dahil naka-anim na tayo. Mm-hmm. Pero ano nga ba ang dapat nating makuha talaga na corona na mas madami? Ako para sa akin, okay lang to. Uh, na madami tayong corona sa Miss International, pero sana madagdagan naman na sa Miss World ng kahit isa pa uli. Di ba? Diyos ko, nakakaloka ang Miss World. Puro tayo first runner-up, puro tayo top forty, top ten. Pero sana this time, si Krishnah Gravidez nga sana ang ikalawang reyna na makakasungkit ng corona ng Miss World. Pero kasi ang hirap lang kasi talaga dito sa Miss World. Nakakaloka talaga tong Miss World na to dahil lalo na ngayon, Diyos ko, yung mga pinapanalo nila, puro prototype beauty na talaga naman, Diyos ko, parang kamukha ni Mama Sam. Charot! Nakakaloka, di ba? Kung iisipin mo. Pero, syempre, uh, be grateful pa din dahil hindi man tayo nag penetrate ng bonggang-bongga na makakuha ng corona sa Miss World, ay meron naman tayong Miss International, Miss Universe, Miss, sana sa Miss Grand in the future, no? So, dito naman sa Miss World, ayon. So, nahihirapan din naman yung India. India nga wala pa ni isang corona sa Miss International eh. <laughs> So, yon. So, laban lang yan in the future, di ba? So, yun, good luck! Ay, nako, nakakaloka yan, nakaka-stress. Pero ito ang mas nakaka-stress. Miss Philippines hanggang most awarded na nga lang ba under J K N era dito at deadman na ni, ano, si Halo sa top final top five. Mm-hmm. Ang ibig sabihin, yung parang hindi na tayo makakatungtong ng top five hanggang special award na lang talaga tayo dito sa Miss Universe. Mm. Last time tayo na nag-top five yung kay Beatrice Luigi Gomez pa, pero under pa to ng I M G, di ba? So, yun dito kay Halo, sa awa ng Diyos, hindi pa tayo nakakatungtong ng top five. Pero ang Thailand, dalawang beses nang nakatungtong ng top five. Mukhang pinalitan na nga tayo ng Thailand sa posisyon ng top five. Ako, to be honest, ako naniniwala ako na, ano, na Pinupush kasi ng Thailand talaga manalo sila sa Miss Universe eh. Kaya medyo nahihirapan talaga patungtungin ang Pilipinas sa top five kasi natatakot sila na baka pag tumungtong ang Pilipinas sa top five, manalo tayo ng Miss Universe. Katulad na lang halimbawa kay Michelle Dee. So, laban kay Antonia. Alam niyo, sa totoo lang, kung kalibre na naman pag-uusapan, walang binatbat talaga yung kalibre ni Antonia doon sa kalibre ni Michelle Dee. Pero, mas umangat si Antonia at nakarating sa dulo ng kompetisyon at naging first runner-up pa over Michelle Dee, di ba? Pero kung nakatungtong yan si Michelle Dee doon sa top five, makakatungtong yan ng top three, ay nako, malalampas. So baka second runner-up na lang si Antonia. Charot! So yan. Anyway, pero alam mo sa totoo lang, ang the best position para nung time ni Michelle Dee ha, ano, ah, tawag dito, I think, ah, okay, panalo si, ano, panalo si Nicaragua. Tapos, first runner-up si Michelle Dee and second runner-up si Antonia. Ganun talaga yung magiging resulta nun kung sakaling nakalusot si Michelle Dee sa semifinals. Kaya agree ako dito, agree ako dito na parang binibigyan na lang tayo ng mga special award para hindi tayo mag-react ng bonggang-bongga. Imagine ninyo yung narating ni Chelsea Manalo, top thirty, hindi na nila pinatungtong sa top, <laughs> sa top twelve kahit nakita natin na bongga ang kanyang pasarela at ginawa niya talaga to ng paraan. Nakakaloka, di ba? So, yan. Anyway, so good luck sa magiging next Miss Universe Philippines natin. At tignan natin this year kung patutungtungin nga tayo sa top five ni Hello Universe, di ba? So, yun. Good luck talaga sa atin. Aha. Anyway, malaman niya. Pero eto, syempre, kung parang feeling natin na agrabyado tayo, si Alexie Brooks ang bahala ngayon twenty twenty-five dahil nga malapit na mag-compete si Alexie sa Miss ano, Eco International. Oho. Nung nakaraang taon, nag-first runner-up tayo. So, expected ng lahat na talagang malaki ang expectation or makukuha ni Alexie ang corona na Miss Eco International. Ay, laban yan. Ako naniniwala ako na kaya yan ni Alexie kasi di ba makudato si Alexie, matalino, plus maganda yung kanyang mga galawan. So, naniniwala ako na kayang-kaya niya yan at nag-e-expect talaga ako na maiuuwi niya yung corona for twenty twenty-five ng Miss Eco International. At yan yung abangan natin kay Alexie. And then, malapit na to, sa April na siya. So, ilang buwan na lang.
At talagang nandiyan na yung exciting moment na aabangan natin para kay Alexie Brooks. Finally, di ba? Lalaban na siya ng bonggang-bongga sa tagal ng paghihintay na hinintay niya. So, yon. So, ngayon pa lang, congratulations na sa team ni Alexie Brooks at laban yan. So, nakasuporta tayo dyan ng bonggang-bongga. At ito ang sumunod na chika. Sabing ganon, dead man na. <laughs> Dead man na daw ang mga Pilipino para sa Miss Cosmo. Philippines, dead man kay Bao Huang sa Cosmo. Never, never, never forget Pinoy fans. Sabing ganon. Anong chika ko dito? Ang chika ko dito, hmm, syempre marami nga nasaktan kay Ahtisa Manalo nung nakaraang taon. And then, naiintindihan ko yung nararamdaman. Pero, tignan muna natin kung sino nga ba ang ipapadala ng Philippines uli dito sa Miss Cosmo. Kung magpapadala pa ba tayo, kung may i-appoint ba sila. Tignan natin, abangan natin yan. Kasi nga, syempre, di ba, uh, lahat naman tayo ay syempre, mga pageant lover. So, dapat wala tayong inaayawan. Kumbaga, parang ando doon pa rin na hanggat may Philippines candidate dyan, support pa rin tayo. Pero, ito lang ang paalala ko sa lahat, ha. Hinay-hinay lang sa pagsuporta sa kandidata natin, lalo na kung may mga botohan na with money. So, dapat maging wise tayo. Kung magaling yung kandidata natin, wala tayong dapat ika-worry. Yung kay Ahtisa nga, sa totoo lang, kahit hindi naman natin iboto yun, makakapasok at makakapasok naman yun sa semifinals, di ba? So, buti sana. Ano, pero kasi gusto kasi i-prove ng mga tao doon na impactful beauty nga itong si Ahtisa Manalo. Kaya talaga yung support one hundred percent. Eh, wala tayong magagawa. Impacta pala ang hinahanap nila. So, <laughs> hindi pala dapat natin siya pinush. So, yan. Dapat learn to our mistake pagdating sa pagsuporta sa isang pageant. Kasi syempre, baka mamaya, alam nyo na, mahirap magsalita pero nandoon sa part na hinay-hinay lang. O, diba? So, support pa rin. At tignan natin kung may ipapadala tayo ng bonggang-bongga sa susunod na taon. Are you excited? Dahil ako sobrang excited ako dyan. Pero eto, ewan ko kung may excite ka dito. Indonesian fans bashing Chelsea non-placement daw sa Miss Universe. Oo nga, so yung mga Indonesia, nakita ko din to na binabash talaga nila si Chelsea Manalo na hanggang top thirty lang naman daw ang narating sa Miss Universe, na hindi nga daw umabot ng top five. Alam niyo, sa totoo lang guys, ako para sa akin, ah, syempre pag tinignan mo nga naman yung record sa Miss Universe, nakalagay doon top thirty. But kung ano man yung achievement natin sa mundo ng pageantry, hindi na natin dapat ika-worry yon kung ano yung sinasabi ng iba. Kasi, Alam naman natin sa mga sarili natin, lalo na tayo mga Pinoy, na dapat alam natin kung ano yung status natin. Dapat alam natin kung ano ang meron sa Pilipinas at ano ang meron sa beauty queens natin. So ako naniniwala ako na hindi na natin kailangan pa makipagtalo. Eh kung kiniklaim nila na sila ang power country of the year, pang-asar na lang yun sa atin eh. At kung sinasabi nila, nako, si Chelsea Manalo ay top thirty lang naman sa Miss Universe, totoo naman. O, di ba? Pero huwag kayong magpa-apekto kasi pang-asar na lang nila yun sa atin. Kumbaga ako, para ako, naniniwala pa rin ako na alam ko na lumaban si Chelsea Manalo sa Miss Universe at kaya nga siya napili na Miss Universe Asia, di ba? At least, hindi tayo nabokya <laughs> sa semifinals. Hindi katulad nila na parang sunod-sunod na ang pagkakabokya nila pero panay ang claim pa rin nila na powerhouse sila. So, nandoon ako sa part na sana ipaubaya natin sa kanila kung ano yung gusto nila. Go ahead. Kung gusto nila maging power country of the year, powerhouse, okay lang yan guys. Kasi alam nyo naman kung ano na na-achieve natin. Kasasabi ko nga lang eh, sa Miss Universe may apat na corona tayo. Sila ba meron? Pagdating sa Miss International, naka-anim na corona tayo. Sila ba ilan? Pagdating naman dito sa Miss, Miss World, may corona tayo. Sila ba meron? Sa Supranational, kakakorona lang din naman nila na Supranational, pero nauna na tayo dyan. At waiting for the second crown, di ba? So, ibig sabihin, kung isusuma total mo ang achievement natin, medyo malayo na ang Pilipinas at hindi nila mahahabol yon. At kung nagkakaroon man sila ng At kung nagkakaroon man sila ng mga ganitong achievement, eh be happy na lang sa kanila kasi minsan din naman na naging happy sila sa atin, di ba? Imagine ninyo, pinanalo tayo dyan sa Indonesia ng Miss World at saka ng Global, Miss Global, o, di ba? So, dapat peaceful ang pageantry. At huwag niyong patulan yung mga makikitid ang utak na mag-isip na alam niyo yon na pinaiinit lang yung ulo ninyo. So, dead ma. So, ang alam natin, si Chelsea Manalo ay naging Best National Costume, naging Miss Universe Asia, at top thirty sa Miss Universe. At kiniklaim nga ni, ano, ni, tawag dito, ni Hello Universe na tayo ang best in long gown. O, di ba? So, yon. So, para sa atin, okay lang yan. Bawi tayo next year. Malay ninyo, sa next year, masungkit natin ang corona ng Miss Universe na hindi natin inaasahan. Di ba? So, yon, nakakaloka. <laughs> So, yon.
So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.